Yan mga kabosby, nandito tayo sa ano, sa circle actually, para testingin natin, pakita ko sa inyo kung paano ko sakyan itong ating bagong motor kasi one eight hundred fifty millimeters ang seat height. Ah, tingnan nyo kung paano yung riding position ko dito mga kabosby. Oh, game. Yan. Yan mga kabosby. Yan, tip to na tip to yan mga kabosby. Yan, ikot ka ma. Yan. Ah, ikot ka. Yan. Paikutin natin yung ating cameraman. Tingnan nyo man tong paa kong isa, oh, nakabitin. Tapos, tapos itong kabila, uh, tip to na tip to. Pindutin mo. Hindi, hindi yan. Yung screen lang. Yan. Tingnan nyo naman ito, tip to na tip to ako. Yan, hindi ko maisayad na tip to yung dalawang paa. Yan. Sa height kong five three, makikita nyo, yan. Ikot pa dito ma. Yan. Isang side lang talaga, kailangan medyo magaling yung ating balakang para, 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 ayan, para matukuran. Ayan, ayan mga kabosby, di ba? Ayan. So, alam nyo na kung paano yung, yan. Alam nyo na kung paano <laughs> ang, ang height na five three. Yan mga kabosby, oh. Hindi, hindi maitukod. Yan. Hindi maitukod ng sabay sa tiptoe. Pero once na sumakay na yung ating O B R, uh, okay naman na medyo bumababa. Kasi pinababaan ko ng todo sagad itong ating ano, itong ating suspension dito. Siya nga pala, uh, update ko na lang din kayo sa ating bagong Transalp. Uh, kasi kung mapapansin nyo, meron na siyang crash guard. Yan. Mga kabosby, uh, may tornilyo dito, isa. Ito, abang na talaga rin ito. Tapos, ito, uh, ito, itong tornilyo na ito, pangkapit dito sa isa dito sa ibabaw. Pero itong nasa ilalim na to, meron silang isang tornilyo na binuksan doon at doon ikinapit. Pero yung tornilyo na yon is uh, dito rin sa Transalp din mismo. Tapos meron siya nito. Ayan. Dito naman ikakapit yung ating skid plate. Kung bibili tayo ng skid plate, dito ikakapit kasi may tornilyuhan din dito. Dito may tornilyuhan yan mga kabosby. Yan. Yan. Pansinin nyo, ito. Ito na yung ating crash guard. Yan.
Ganda, di ba mga kabosby? Yan. Yan. Kaya nasasabi ko up and down yung ating crash, ano, crash bar, ay crash guard, kasi nga etong nasa ibabaw na ito, itong nasa ibabaw, pwedeng tanggalin to. Tapos maiiwan lang itong nasa ilalim. Separate yan kasi pwedeng maging independent kasi may sariling tornilyuhan ito. Ito may sariling tornilyuhan yan ito. Hanggang dito. So kasi ito ikinapit lang rin doon, ikinapitan yan doon. Etong nasa ibabaw na to, ah, kumapit lang siya dito. At saka dito, dito, may kapitan siya dito mga kabosby. Yan. Yan, may kapitan siya dito. Kaya matibay din siya. Tapos, ah, update ko na lang rin kayo kasi may bagong upgrade din. Ito, bumili tayo ng fender extension dito sa harap para hindi gaanong tumatalsik yung ano, yung dumi dito sa ating, ah, tam-, ano ba tawag dito, sa ating makina. Kasi napupuno ng putik itong ating, ito kasi yung kanyang ano eh, ah, oil filter. Kaya napupuno ng putik dyan, napupuno ng dumi once na duman tayo sa mga medyo basa dyan kasi tatalsik lahat. Kaya medyo dinagdagan ko to. Hindi naman na masyado sa off-road, kaya, ah, siguro yung skid plate nito hindi ko na muna gaano papansinin kasi may kamahalan din. Siya nga pala, ah, gusto ko sana magkaroon din ito ng pannier, pero hindi ko lalagyan ng box, ano, kwan lang, ah, bag lang. Meron ding nabibili, ah, pag-iipunan na lang natin mga kabosby. Ito nga pala yung isang upgrades, ah, ah, accessories na ating nilagay, S E C na kulay puti. Yan, yan mga kabosby. Ah, napakaangas, yan. Sa mga nagtatanong, ang gulong sa harap twenty-one, ang gulong sa likod ay eighteen. Ah, pareho pong tube type, hindi siya hindi siya tubeless, kaya ah, mag-isip-isip kayo. <laughs> Pero may advantage din, disadvantage din yung tubeless tsaka yung tube, kaya sa akin okay na yan.
Yan mga kabosby, pagmasdan nyo maigi yung motor. Yan, napakaangas, ang ganda. Napakaganda ng handling, yung kanyang maneuverability, napakasarap i-maneuver kasi magaan yung manibela. Siya nga pala, lumabas na yung O R nito kaya medyo makakalayo-layo na tayo. Yan yung ating O B R. O B R, busy-busy. Yan mga kabosby. Yan, ikot-ikot tayo. Yan mga kabosby. Ah, yan yung aking ah, yan mga kabosby, yung ating ah, position pag nakasakay tayo dito sa ano, sa ating motor. Yan yung yan yung tingkayad na nakikita nyo pag sumasakay <laughs> sa eight hundred fifty millimeters na seat height sa five three na kagaya ko. So nakita nyo naman kung gaano kataas tong motor. Uh, isip-isip din kayo. Pero sabi ko nga sa inyo, nagdadalawang isip na ako kung ipapa-lowering link ko pa ba to, kung itutuloy ko pa yung lowering link o hindi na, kasi nga medyo nasanay na rin ako, gamay na gamay ko na rin. At saka hindi ko naman ginagamit to sa mga matraffic na kalsada. Bibihirang pagkakataon gamitin ko to sa matraffic, kaya okay na siguro para sa akin. Yun lamang mga kabosby, at maraming maraming salamat sa inyong panonood. Yun lamang ang update dito sa aking bagong Transalp seven fifty na motor. Sa mga nagbabalak bumili, uh, sa akin, sa mga mahilig sa adventure bike, ito, panalo na to sa mid, mid, mid class na Adventure bike. Uh, medyo mura siya kumpara sa mga iba dyan na adventure bike. Sabi ko nga sa inyo, ang talagang ginusto ko dito yung kanyang horsepower. Vibration, mm, meron konti, pero tolerable. Hindi naman perfecto bawat motor. Pero yung kanyang riding position, napakaganda. Yung komportable kung paano mo siya dalhin at imaniobra, eh apakaganda, apakagaan. So yun lamang po mga kabosby. Salamat sa inyong panonood. Bye bye!